Guys, ito pala yung videong ibabalik ko guys. Ayan, naglalakad kami ng kaibigan ko dito sa aming mga kapitbahay at kami ay pupunta sa park at uh, gusto naming mag-video-video ng mga wildflower guys. Kasama ko ang kaibigan ko, dinayo niya ako dito sa bahay at ang sabi niya ay punta daw kami sa park hanggang doon sa may istasyon ng train at uh, manuno mag titingin kami ng mga wildflower. Ayan guys, mga bulaklak yan tumutubo na kahit papano ay maliliit, may bulaklak siyang binibigay. Ayan, tahimik kami dito naglalakad. At uh, itong kaibigan ko, ayan na siya. Magbibideo din siya guys at mayroon din siyang reels. Ako naman ito, tingin ang tingin dyan sa mga bulaklak na yan. At ang dami ng bulaklak na mga tumutubo. At yung yelong bulaklak na yan ay napakarami talaga dito sa amin. Lalo na doon sa may likod ng istasyon. Iba-ibang kulay ang nandoon. Mas maraming violet doon. Ayan guys, yung tubig na park dito sa amin. Malabo lang siya kasi yung tubig na yan ay yung mga dinada, dumadaloy dyan, yung mga galing sa mga bahay-bahay. Para kung sakaling mag-ulan ay hindi magbabaha. Diyan sila nai-stack guys. Eto guys, tingnan nyo guys yung tubig dyan. Ayan. Malalim din yan. At ito yung bulaklak oh. Ayan, mga bulaklak dyan. Mga wild lang yan pero maganda. May isa nga akong nakitang matanda, nagpitas siya dyan at dinala niya sa may kanila. Ewan ko kung anong gagawin niya pero bit-bit niya, lagay niya sa plastic. Ayan guys, tingnan nyo yung aming dinadaanan. Puro mga damo. Damo yung aming dinadaanan kasi maraming mga bulaklak kahit papano may mga may mga wild na bulaklak dyan guys. Ayan, tingnan nyo yung iniimbakan ng tubig nila kung sakaling nag-uulan ay nandyan lang sa baba. Ayan, meron din bulaklak dito guys, tingnan nyo. Tinanim nila yan. Tinanim na nga ng government dito sa amin. Ayan, inaalagaan nila yung kanilang mga bulaklak dyan. May nagdidilig dyan, palagi nagbibigay ng tubig. Talagang inaalagaan nila yan. Hinahawanan. Taon-taon mamumulaklak yung mga nakalagay dyan. Ito na guys ang istasyon namin. Yan ang istasyon ng tren namin dito. Ayan, napakatahimik pa isa-isa ang tren na nadaan. Pero napakaganda dahil hindi ka makikipagsiksikan guys. Talagang makikita mo talagang naka-organize ang mga tao dyan. Pagka napunta sila dyan, tahimik. Bihira lang ang magkwentuhan, mayroon pa nga tren, bawal makipagkwentuhan at napakaingay sa ibang tao. Ayan, tingnan nyo yung mga iniistakan nila ng tubig dyan. Yan ay mga tubig nang galing sa mga bahay-bahay, mga hugas ng pinggan.
Hugas ng banyo. Ayan, may train. May train dyan nung padaan guys. Ayan, ang ganda ng train, di ba? Ayan, blue at saka dilaw at saka puti. Ayan, paminsan-minsan may train na daan dyan. Ayan ang istasyon namin ng train dito. Napakatahimik. Bihira lang ang taong mga na, napunta. Pero makikita mo na lang pagpadating na yung train, saka sila nasulputan. Kasi may oras ang biyahe ng train. Ayan guys, ang harap ng istasyon ng tren. Ayan, mga kabahayan yan, may mga nakatira dyan. <clears throat> Ito naman sa likod ng istasyon ng tren guys. Ayan naman ay alaga din naman yung mga bulaklak dyan. Ayan, yung rotunda na yan, alaga yung ano, yung mga bulaklak dyan. Ito naman yung uh, pinagpaparkingan nila ng bisikleta. Pag pupunta sila sa tren, makabisikleta. Nakaparking ang mga bisikleta dyan. Dito kami nagdadaan ng aking kapi-, kap-, kaibigan. Palagi niya akong dinadalaw dito sa bahay. At nagsama kami na mamasyal at nangunguha ng mga, mga makukuhang, uh, bulaklak na mabibidyuhan. Ayan. Ayan guys, yung aming, uh, dinadaanan. Ayan, violet na bulaklak. Na maliliit lang siya pero ang ganda talagang napakaganda ng kulay. Ayan, tingnan nyo guys. Oh, kino-close up ko siya. Ayan. Ayan, ang mga maliliit na bulaklak. Damo lang yan. Damo lang yan guys. So, tingnan nyo ang ganda. Ayan, ang ganda nila oh. Akala mo talagang tinanim. Sobrang dami nila dyan. Nagkakalat dyan. Kaya lang minsan dito maraming asong na nagadala ng may-ari. Nakatali naman. Pero minsan pinapakawalan nila. Pero mababait naman yung mga aso. Pero hindi natin pwedeng pagkatiwalaan kasi hindi natin kilala yung aso. Pero okay naman at alaga naman sila ng kanilang mga nagdadala sa kanilang may-ari. Minsan maliliit na aso. Pag malaki takot ako, pero pag maliit okay lang. Ayan, bulaklak na naman na violet guys. Oh, nagkumpulan sila dyan. Napakaganda. Ang sarap ba, uh, pitasin at dalhin sa bahay, pero baka bawal. Hindi ako nagdadala sa bahay. Mayroong matanda akong nakita. Ewan ko anong gagawin niya, pero hindi ako gagaya. Ayan guys, ang ganda no. Ayan oh. Talagang napaka-violet niya. Ayan, mga damong wild lang yan. Ayan, may farm dito. Ayan. Minsan may tanim na mais dyan. Minsan nagpunta kami dyan ng asawa ko nung may mais. Nanghingi kami. Ay, yung bahay na yun yari sa kahoy. Pinapaupahan nila yun yung mga bahay na yun. Yung iba naman binibinta. Yari sa kahoy yan guys. Ayan, may daanan dyan papunta doon sa kabila. Napakaganda maglakad dito guys sa amin. Tahimik, walang, walang, ayan, may train na naman oh. Ayan, paisa-isa yung train. Every fifteen minutes ata, mayroon train dyan. Ayan.
Ayun ang kaibigan ko, nagbibideo din siya. O, talagang, talagang todo yung video niya eh, kasi mayroon din nga siyang reels. Natutuwa din siya dyan. Ako ganun din, talagang natutuwa din ako pag ako'y nagbibideo. Ayan, mga kabahayan na yan dyan sa likod. Ayan. May mga auto na yan dyan. Pero kami dito sa kabila, nilalakaran namin. Walang auto. Ayun, may park yun sa mga batang laruan. Tingnan mo, tinadaanan ito ng bisikleta. May auto dinadaan dito. Paisa-isa kasi yung kabilang dugtong nito ay may school na ng high school. Diyan nagpasok ng high school ang anak ko. Ayan, binidyohan din ako ng aking kaibigan kasi sabi ko hindi ako makita sa video. <laughs> Binidyohan din niya ako kaya ayan, nandiyan na. Bibira-bira palakad-lakad diyan. <laughs> Ayan guys, tingnan nyo. Ang ganda talaga, napakatahimik dito. Hindi ka matakot na may autong dadaan. Talagang napakatahimik. Ito yung mga bahay na yun ay yari sa kahoy yan. Ayan o. Yari sa kahoy yan guys. At uh, terno-terno sila diyang gawa sa kahoy. Ayan ang istasyon ng tren dyan papunta doon. Ayan guys, oh. Naglalakad kami dito, papunta kami sa may tulay ng kaibigan ko kasi yung tulay na yun doon, doon kami bababa sa hagdan pauwi sa bahay. Tuloy-tuloy ang lakad namin. Ayan, oh, ang gaganda ng dinadaanan namin, napakalinis. Wala kang makitang kalat yan sa tabi. Ayan, tingnan mo, napaka-presko dito maglakad guys. At hindi naman masyado mainit at uh, malilim pa nga. Tapos napakaganda maglakad talaga. Minsan pag ako'y may kasama, pagkatapos kumain ng hapunan, naglalakad kami dyan. Ayun, may tren na naman. Maya-maya ang daan ng tren. Kasi dito sa amin, every fifteen minutes may nadaan ng tren. Ayan ang tulay guys, nandito kami sa taas. Ayan ang tulay. Ayan. Yung hagdan doon, yun. Doon kami bababa mamaya. Ayan, nandito na kami sa baba. Mayroon kaming nakitang ano, halaman. May bunga siya guys. Ewan ko anong klaseng bunga yan. Ang ganda tingnan. Parang ang sarap-sarap kainin. Kasi tingnan nyo naman oh. Pulang-pula siya. Ay pula, violet pala. Masyado nang hinog na hinog. Ayan ang mga bulaklak, wild na naman yan. Ayan. Kala mo tinatanim. Ito yung sentro namin. Pati sentro namin guys, walang tao. Ayan ang mga bulaklak ginagawa ng, uh, ng pamahalaan dito sa amin. Ayan.
Yan ang kanilang mga tinatanim na bulaklak. Inaalagaan talaga nila yan. Hmm. Ayan, tingnan nyo guys. Ang ganda ng mga bulaklak nilang tinatanim. Talagang inaalagaan nila yan para sa mga nagpupunta nga naman. Maganda tingnan. Ayan oh. Busy na naman mag-video yung kaibigan ko. Talagang walang tao dito sa sentro namin. Pero pag may okasyon, diyan mo makita lahat naglabasan yan dyan. Ang daming tao. Pag ganito kasi, ang mga tao niya nasa loob o kaya naman nasa trabaho. Ayan ang bulaklak guys, oh. Ayan oh. Ito yung bulaklak, oh. Pagka mura pa siya, puti. Pag ano na, natuyo na, medyo gray na siya. Ayan. Tingnan nyo guys yung aming sentro dito. Oh. Napakaganda. Tahimik. Napakaganda. Maraming salamat guys. Bye-bye.